Pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
12 ito'y sinugo ni Jesus at kanyang pinagbilinan, "Huwag kayong pupunta sa lugar ng mga Hentil, sa anumang bayan ng mga Samaritano. Sa halip ay hanapin ninyo ang mga nawawalang tupa ng sambahayan ng Israel. Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit nang maghari ang Diyos." Ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Amen. Palakpakan natin ang Napakaganda nung ebanghelyo sa araw na ito.
Amen.
Sabi niya, tinipon ni Jesus sa 12 at sinugo niya. Amen, no? At binigyan ng kapangyarihan magpalayas sa masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Alam niyo, napakabuti ng Diyos kasi sabi niya, siya ang Alpha at ang Omega, siya noon, ngayon at magpakailanman. Na patuloy siyang nagsusugo pa rin ng kanyang mga lingkod, ng kanyang mga alagad.
Amen.
Si Sister Sam
Sa ibang araw. Dito ay hinihintay ka namin ng buong pananabik sa iyong pagpapala. Baunin mo ang aming pagmamahal. Isama mo ang aming
Ng Birhen, kasing ningning ng buwan, paalam na paalam.